Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong uh, sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. At sa mga malalayong lugar po, uh, uh, shout out po sa inyo lahat at uh, nasa, sana nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw. At shout out po sa inyo lahat. Ang ibabahagi ko po ngayon po sa inyong ngayon po ay pagkakaloob ko po sa inyo uh, yung Seven Anghel, uh, Seven Arcangel, uh, gabay ng uh, ng alagad ng Diyos ang mga kapangyarihan at kapangyarihan sa lahat, mga pamundo at poder ng bawat isa sa kanila. Sa nangunguna po ang San Miguel po. At isi-share ko na rin po, magbibigay po ako ng orasyon na magagamit po nyo sa araw-araw na sa pagkumbate o sa mga iba't ibang mga orasyon po na i-dedicate ko na lang po at isusunod-sunod ko po ito. Pagpalang araw po sa inyo. Sana po bago ko po umpisan po ay huwag kayo pong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Hiwaga ng Pangasinan po. Uh, sa mga baguhan po, ipagkakaloob ko po sa inyo para malaman po ninyo itong uh, po. Uh, Seven Arcangel ng alagad ng Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat. Uh, narito po. Uh, sana po ay pasensya na muna kasi hindi ako marunong mag-edit. Pero ito ay napaka importante po sa kung gusto niyo po mag-aral po ng spiritual. Paki-screenshot na lang po, ay screenshot na, screenshot nyo po para palaki nyo po. Narito po yung pamundo ni San Miguel Arcangel. Uh, Pater Abal, Pater Lugasti, Pater Lumayus, Rix Quit Sicut Deus, Suspendam Manum di it hum in Bahinan Isto mihi Baltius it damihi pactum is Silentium it in coelo it tirae dum braco comiter it bi bilum it Michael pugnabit cum mio it visit victoriam alleluia. Yan po yung pamundo ng San Miguel. Ito naman po yung poder po ng San Miguel.
Ito ay poder po. Isto mihi Baltius it damihi pudio it in dio mori quisit quisum hum quisit Deus Dominus inim sicut Deus ub ab diab hub hub jab uh, Salvator ator anator erentes si Tunggi bala muerte la muerte cruz qualis cruz talis cruz italis cruz sanatus cruz populus cruz ab qui Romanus. Tapos ihipo nyo sa dibdib nyo po ng tatlong beses po. At saka kung gusto nyo pong uh, mapalakas po ng uh, kapangyarihan po ng Seven Archangeles po, uh, narito na po yung mga poder po na ipapabahagi ko po sa inyo. Uh, isusunod-sunod ko po ito. At narito naman po yung orasyon ng San Miguel, pamugot ng ulo sa mangkukulam po. Napaka-importante po ito na magagamit po nyo para i- maisaulo po ninyo. Akalab ko na rin po. Narito po ang uh, espada ni San Miguel, pamugot ng ulo ng mangkukulam. Exis uri in exi dubkum. Usalin sa isip na at ihip po sa darili na, at igilit sa liig ng mangkukulam po. Yan po. Screenshot nyo po. At sunod ko na lang po yung uh, pamundo ni San Gabriel po. Yan po. Ang pamundo ni San Gabriel po, uh, narito po. Pater Rex Cubiratis Deus is Kudim isto mihi lorica it tribui mihi fortitudinim impartindo impartindo Deum. Pater Rex Cubirata, uh, Cubiratis Deus is Kudim isto mihi lorica it tribui mihi fortitudinim impartiendo Deum. At yung poder po uh, ni San Gabriel po, uh, isto mihi lorica it tribui mihi fortitudinim impartiendo Deum fortidii isquim adoro milam miri luz cruz para paharis audium unicum Adonai. Tapos iipo niya sa dibdib po.
At yung pantisting ng pangkulam po, uh, ipagkakaloob ko na rin po sa inyo. Uh, lubos-lubosin ko na po para malaman po ninyo na uh, babagi ko rin po. Uh, pantisting ng kulam po. Kung halimbawa may gusto po yung nagdududa po kayo kung tinawas po ninyo at uh, tinawas po ninyo at may na, na kuwan po kayong naaninag po na, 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 na nanggagambala po sa kanya, hindi po kayo sigurado po. At ito yung gawin po ninyo, kumuha kayo ng palito ng pusporo na pula, tapos uh, usalin nyo po yung orasyon po ng ito. Lamsis, Lamsis, Nurit, Apruit, Patsuliso, Baranas, Naak, Baragnas, Diyum, Naak. Ipon nyo sa palito at idikit sa darili ng may sakit. Pag hihiyaw ito, sakit kung nakukulam po. Yan po. Screenshot nyo po para mako nyo po. one, two, three. Screenshot nyo po. At susunod ko po yung ano naman po. Pamundo ni Sam, San Rafael. Ratal Rex Suplen Dios mitam istumihi Otomilno Dihulum Harpuris istumihi istumihi Iscutim it Medicinam Corporis it Animae. At ito naman po yung poder ng San, San Rafael po. Istumi scutum it medicinam corporis it animae dicas Deus magnituto audii sumatis tuis archangelis.
Tapos po nyo sa dibdib po nyo. At narito man po yung uh, mabagsik na panlaban sa lahat ng mga masamang espiritu, palipad hangin, o kulam, o barang. Usalin po ng tatlong bisis po sa at iipo sa tuktok ng may sakit at ibulong sa tubig na ipainom sa at langis na ihilot po. Narito po ang orasyon po na pangkon po uh, sa mga palipad hangin, kulam, o barang, masamang espiritu na panlaban po. Narito po ang orasyon po. Bernacam, Bernabal, Barpanter, Angelorum, Sil Carum, Ocnis, Nosil, Ak, uh, Obsal, Aprintix, Ili Tres two, Itrisi Great, Ositosit, Ositosot, Ositrinit, Berna, Bernacam, Bernabal, Barpanter, Angelum, Siltuarum, Ocnis, Nosil, Ak, uh, Obsal, Aprintix, Trix, Ili Tristu, Trisigrit, Ositosot, Yusit, Trinit. Usalin po ng tatlong beses ay ipo sa tuktok ng may sakit at ibulong sa tubig na ipainom sa at langis na ihilot po. Ito naman po yung pamundo ng Uriel po. Ah, uh, pamundo ni San Uriel. Narito po. Badi nun bir hihub rum bini in to hidi hik igni amoris dicti Christo mihi protectoris. At yung poder ni San Uriel. Ascende mi ignis amoris Dio it isto mihi protector digno mius principis Christ si pa, sira picto San Uriel kiud nyam espiritu Dios uh, bienta uh, bientia Jesus, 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 Solasum Jesus.
Yan po. At yung pong upang hindi tablan ng kulam po, ah, ito po ay napaka-importante rin po na ah, gawin po, usalin po sa araw-araw para ah, hindi po tayo tablan. Usalin ng tatlong beses po po sa katawan o sa tubig na inumin po. Kahit gawin nyo lamang po ng tatlong beses po sa isang linggo po, okay na lang po para hindi po kayo basta-basta tablan po kung nakasaloma po yung mga tao na hindi nyo po kilala. At uh, o may nakagalit po kayo, siguraduhin nyo na lamang po para hindi nyo po alam yan kung saan nanggaling po yung taong yun. Uh, uh, baka mamaya pagdating nyo sa bahay, iba na yung pakiramdam nyo. Kaya dapat po ay maisaulo po ninyo ito itong orasyon na upang hindi tabla ng kulam. Narito po ang upang hindi tabla ng kulam. In mementrum sin pulbo si Jesus, suhutam in kumsum hum sumitam kuyum. In mementrum sin pulbo si Jesus, suhu, uh, suhutam in kumsum hum sumitam kuyum. In mementrum sin pulbo si Jesus, suhutam in kunsum hum sumitam kuyum. Uh, usalin po ng uh, tatlong beses po sa katawan o sa dibdib o sa tubig na inumin po sa kon po sa inyo. Pwede rin po itong uh, uh, usalin po nyo sa asawa po ninyo, mga anak nyo, para hindi po kayo basta-basta po uh, tablan po. Screenshot na lang po, i-screenshot nyo po. At isisunod ko naman po itong uh, uh, pamundo ni San Sitiel. Crem Sancti Bibit Bidius Bobis Obis Saluctam Aeternam Piti Mihi Adio Dim Dulquit Quim Toro Mior Piti Mihi Adio Indulin Indulgentiam Piccatorum Pasim Cordis It Istumihi Pulorum. At yung poder ni San Sitiel po. Piti mihi adio indulgentiam piccatorum in pasim cordis it isto mihi pulorum liberatum Christum Maria Jesus Hipus Huyus Husui Tirarik Tirarik Tirarik.
Tapos iipon nyo sa dibdib po ninyo ng pakros po. Ito na ipapakalob ko naman po sa inyo yung tigal po o pamatay sa mga laban lamang lupa na miminsala po. Ipo sa paligid o lugar na may laman upang uh, namiminsala ang aabutin ay patay po. Narito po ang orasyon po. Christum Directum Jesus Magnificam Deum Dirignum Humpu. Christum uh, Directum Jesus Magnificam Deum uh, Dirignum Humpu. Christum Directum Jesus Magnificam Deum uh, Dirignum Humpu. Ay po sa paligid o lugar na may lamang lupa o namiminsala, ang abutin po ay patay po. Kung may nararamdaman po kayo ay na masasama po, hipo nyo sa paligid po. At kung sino man po yung uh, maabutan po ay patay po, mamamatay po siya. Ay papakaloob ko naman po sa inyo ay yung uh, pamundo ni San Judiel. Narito po ang orasyon po. Bibit matam disit kasi Salvator tutum istumihi hiyum braculim uh, braculum it pakmi acidum in competendo domino. Poder ni San Judiel po. Istumihi abraculum it pakmi isidium in competendo pitendo domino u Virgin clam, clamitam Virgin uh, Virgin Mariam Christum Rartipat Huarmi Manum uh, Salvarto Perpetuum. Tapos ipo sa dibdib po nyo ng tatlong beses po. At i-screenshot nyo po. Uh, ito naman po yung tigal po sa mga engkanto upang hindi makalapit sa iyo at mamata, uh, mangatog sa takot po. Tigal po sa mga engkanto upang hindi makalapit sa iyo at mangatog sa takot po. Narito po ang orasyon po. Igmak maham hum amali am indukar bihuk ha. Igmak maham hum amali am indukar bihuk uh, ha. Igmak maham hum amali am indukar Uh, bihok. Ha! Usalin ng tatlong beses po at ihip po sa dibdib at ihip po sa tubig, inumin po. Yan po. Tapos ito po yung kwan po, ah, ah, pamundo ni, pamundo ni ah, San Baraquiel po. Ito yung pang, pangpito po na arkanghel po. Narito po ang orasyon sa pamundo ng uh, ni San Baraquiel po. Oculum ituius piperit vitam teni mihi benedictionem dei it pacmi umquam separare Deum amen. Ang poder ni San Baraquiel naman po, uh, obtini mihi benedictionem dei it pacmi numquam separare Deo surhum uh, hurabit mortem di amdim nun kontinin manum tuam. At iyo po sa dibdib po ng tatlong beses po napakros po. At isi-share ko na rin po yung uh, tigal po sa aswang upang mamatay po. Ayan po. Kung may aswang sa ay ibulong ito sa kamay at ibato o ituro sa aswang at unti-unti pong itong mamatay po. Narito po ang orasyon po. Uh, Adiramtum it igum partisum midiratum igusum po. Adiram, adiramtum it igum partisum midiratum igusum po. Adiratum it igum partisum midiratum igusum po. Yan po ang orasyon po. At kung hindi nyo ma masyado maintindihan po ay i-screenshot nyo lamang po. Yan po, i-screenshot nyo lang po. Ah, ah, ito po ay pagkakaloob ko rin po sa inyo ang kung Kung ano pong uh, pinanganak kayo po, kung halimbawa po Lunes po kayo pinanganak, kahit ano pong oras, kung pinanganak kayo ng Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo. Uh, halimbawa po, kung pinanganak kayo ng, halimbawa pangalan po ay uh, San Miguel, uh, Gabriel, Rafael, Uriel, Sitiel, Judiel, Barakwel. Kung pin, sa araw ng Lunes, San Miguel, uh, araw ng Mar- uh, Martes, si Gabriel, uh, Miyerkules, Rafael, Uriel, uh, Sitael, Judiel, uh, kon po, Barakwel. Basta uh, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo. Kung anong araw po kayo pinanganak po, ibig sabihin po yun ay kung halimbawa po Lunes po kayo pinanganak, ang gabay po ninyo na anghel po ay si San Miguel po. Kung Martes po ang kayo pinanganak, ay ang, ang gabay nyo po ay si uh, San Gabriel po. Kung Miyerkules po, San Rafael. Kung Huwebes po, si Uriel, San Uriel, Arcangel. At yung pang Biyernes po, uh, si Sitiel po. At kung sa Sabado po, uh, Judiel. At kung sa kuan po sa Linggo, Barakwel po. Yan po. Tandaan nyo po na kuan po, ang gabay po ninyo kung halimbawa pinanganak po kayo na pinanganak po kayo sa uh, araw ng ganun po. Kaya ang sa akin po, ang gabay ko po ay si C T L po, kasi pinanganak po ako ng araw ng uh, Huwebes po. Uh, kaya dapat po ninyo, ibabahagi ko po sa inyo para malaman po ninyo na ang hiwaga ng Pangasinan po ay hindi po madamot na magagamit po yan yun. Kung halimbawa po gusto nyo pong uh, pag naisulat nyo na po, kung gusto nyo pong humingi po sila ng gabay po o uh, kung napa, nasa, halimbawa po kayo nasa digmaan po kayo ng uh, kumbate o sa mga may lakad po kayo importante po, uh, kunin nyo po sila na, gab, na gabay po ninyo, salo po si nangunguna po si San Miguel Arcangel na uh, kanang kamay ni Ama po. Ay, sana po maunawaan po ninyo aking ibig sabihin po. Sana po huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot rin pong bell icon. At shoutout po sa inyong lahat. At sana po uh, aking binahagi po ay screenshot nyo para maintindihan po ninyo. Pasensya na po kayo, hindi po ako marunong mag-edit. Maraming salamat po sa inyo sa panonood po. Maraming salamat po.